Morning, Karanso. Ito, nagpa-harvest ako ng sinigwelas ko. May nag-order kasi. Ah, uh, fifty kilos to ang order sa akin. Yan o, daming hinog pa kasi. Ano? Daming hinog. Ayun o. Mm. Ayan. Ah, dami yan. Halos lahat ng puno, ah, may ano na, may hinog. Yan pa dito sa kabila. Yan. Yan o, garbage sila. Yan. Nag-harvest sila ng ano, sinigwelas. May order na fifty kilos. Yan. Yan o, daming bunga o. Mm. Daming bunga mga karanso. Oh, yan o. Yan.
Dapat na balde.
Ito ba ang training nga bagtong ako talaga.
Yung side na to, papatamnan ko pa to. Pag, uh, pag dumat. Hindi nila makakuha yung sa taas eh, oh.
Agdan tanan na to.
Hagdan nga ni dad.
Yan oh, daming hinog sa taas. Lalaki pa oh sa taas oh, yan oh.
To, bagtan ka rin dyan.
Yan. Yan oh. Kasi pinaparbis ko na ano na. Masyadong hinog na ko, nabuhos. Be? Ayan oh. Yan na oh. Yan. Ano? Yan. Yan, mapuno na itong sako. Wala ba kayong hagdan? Yun. Yun, malaking tao yun kasi yung ano, makamabali yung sanga. Yung nagakuha na to.
Ang mga kwan kwan dunot ron.
Sobrang laking tao to eh. Oh.
Ya, ang mga sobrang.
Sobra na hinog, iba?
Na-overripe kami dyan, na dyan kami rin dad.
Ha?
Pero masarap yan, maano yan, yung ano, makatas na masyado. Yan oh, ginabagtong lang niya oh.
Pare pala.
Ang tawag yan, binabagtong. Nilagay niya sa may damit lang niya oh, be. Ayun oh.
Yan ang uso namin dito.
Yun. Yan, si Toto yan eh.
Ito dati siya.
Yung brother ko yan sa ano. Ayun.
Kaya,
Ayun.
kagabi yan ako ra.
Tanga ka na ito pa.
Yan, daming bunga oh, karanso.
Mga ko ni Timbar, mga alas siyete ko na bista tabi. Tago ka
Hindi na maano to. Buti may nag-order sa akin.
Karon na pero mga paldo na karon.
Hmm. So, pag uh, ano ng ulan nito, pagdating ng ulan, uh, magtanim na naman ako.
Kaya na. Siguro tubig ka pa ang tubig na ito.
So, yun. So, yung iba doon sa kabila, oh, yun oh. Yun. Kahit ganito lang yung puno ko, hindi na maubos-ubos pala to. Marami na rin kaming na-harvest. Ayun oh. Yung maliit lang na puno yung isa na yun oh. Yun oh. Yan, hitik sa bunga kasi. Saka maganda tong sinigwelas. Yung sa taas ni na mabot? Ha? Ano kaya, sungkitin na lang yan. Sa taas kasi yun, sayang. Yan lang, kainin na lang ng ibon yan. Kakainin na lang ng ibon. Ito karanso oh. Yan oh. Dami pa. Yan. Yan, kung sino ang gustong bumili, mura lang ang presyo ko. Mag-P M na kayo sa akin, mag-order kayo. Yan, papadala ko lang sa bangka. Yan, kung sino ang gusto mag-order.
Kumay tulog ra gid man bago makita.
Yan.
Sila nga mo ba? Ah, paiwan ba ang kapasintor parehas na tabuga.
Yan, okay na? Dami na?
No, mag
Yan, ito na yung harvest namin, oh. Yan. Yan, puno na isang sako. Tapos meron pa rito. Yan. Siguro, sobra na ano yan.
Ang imo kipit to.
So, mamaya pa uli.
Diyan kay kilupit na.
Oh. Yan na. Yan, thank you. Kung sinong gusto mag ano dyan, order, P M na kayo sa akin. Yan, mamimitas kami at saka papadala sa bangka lang. Kung dyan kayo sa Caluya. Yan, thank you for watching mga karanso. Yan.
Pira?
Thank you.
Parinta.
Mm.
Diyan sa may banwa, singkwenta mo nang baligya ni Indo diyan.